Okay, um, uh, limang sintomas sa private part na hindi dapat baliwalain, na dapat magpa-check up agad sa doktor. Uh, hello po sa inyong lahat. Welcome back sa Liz Nurse Organist Channel. And sa pagkakataong ito, eh, tatalakayin natin ng isang sensitive topic. Isa po itong napakahalagang topic. Ito yung kalusugan ng mga private part ng mga lalaki. So, medyo nakakahiya ito na pag-usapan, pero mayroon pong mga sintomas na hindi dapat nating baliwalain. Kasi naniniwala po ako na kalusugan ay napakahalaga. So, tandaan po natin na, katulad na sinabi ko, always consult your professional, uh, healthcare professional kung meron po kayong mga concern or mga sakit na, na nararanasan. Unang sintomas, uh, paulit-ulit na kirot at, mas, at sakit dun po sa inyong private part. Una sa lahat, ito po ay normal kapag ka ito po ay minsanan lang nangyayari. Pwedeng after po ng exercise or mga ginagawa. Pero kung ito po ay regularly, paulit-ulit na inyo pong nararanasan, okay, pa-, pabalik-balik, na makirot dun po sa inyong, uh, dito sa inyong private part, nang walang, um, dahilan, mahalaga na magpa-check up na po. Ang kirot or pain or sakit na nararanasan ay pwedeng senyales po ng iba't ibang mga sakit or ko-, kondisyon. Pwedeng infection or mas seryosong sakit pa po. So, mahalaga na pagpabalik-balik yung kirot, mahalaga na kayo po ay, it-, ito po ay ma-address agad, ah, ito po ay malunasan agad bago ito magka-, magkaroon po ng malalang, ah, epekto or komplikasyon. Po, kirot po, ah. Number two, pagbabago sa kulay at texture. So, kapag ka nag-, napansin nyo po may pagbabago, kunyari nakita nyo nagkaroon po ng pamumula, pwedeng nagkaroon din po ng kulay green, brown, or black, or blue na color dun po sa inyong private part. Tapos, pagka kinapakapa ninyo, may nakit-, may naramdaman po kayo na parang, um, bukol, umbok, or sugat. O, kaya huwag nyo po itong baliwalain. Itong mga pagbabago po itong, kunyari, may pagbabago sa kulay ng balat, baka psoriasis or infection, or baka dahil sa sexually transmitted infection. So, para ma-address, ma-diagnose ng mabuti, dapat, eh, magpa-check up po kayo agad sa doktor. Number three, kakaibang discharge. Pag sinabing discharge, ito po yung lumalabas po doon. So, napakahalaga kung may napansin kayong kakaibang discharge, may kakaibang kulay, pwedeng consistency, iba, pati may amoy. For example, sa kulay, may lumalabas po na kulay green, kulay red, kulay brown, kulay black. Tapos, iba yung amoy. Isa po itong warning signs na maaaring ito po ay may infection or nakakahawang sakit or sexually transmitted infection. So, mahalaga na ma-address po kaagad. Okay po, pa-check up po kayo agad sa doktor. Number four, uh, hirap pag-ihi. Nahihirapan kayong pag-ihi. So, pwedeng hindi kayo makaihi, pwedeng yung pag-ihi ninyo mahapdi. So, ito po yung mga se- maaaring senyales po ng U T I or mas malala pa pong mga sakit. Okay? Na pwedeng makaapekto sa inyong daluyan ng ihi. Napakahalaga na ma-address po agad yan, ma-check up kayo agad. Number five, pagbabago sa erection. So, um, tawag dito, um, kung nakakaranas po kayo ng tinatawag na E D or erectile dysfunction, mahalaga, lalo na kung biglaan po yung ganitong mga nararanasan po ninyo, so mahalaga na ma-check up pa rin po kayo kasi pwedeng yung yan po ay senyales po na mayroon pa kayong sakit sa puso, diabetes, or, um, sobrang stress. So, dapat ma-address po talaga yan mga ka-listeners. Kahit ulitin po natin, um, kapag naranasan nyo po itong paulit-ulit na kirot, pagbabago sa kulay ng balat, kakaibang discharge, mahirapan kayo umihi, at problema sa erection, napakahalaga po na huwag ninyo itong babaliwalain. Mga senyales po yung mga yan na dapat kayong magpakonsulta sa mga doktor. So, tandaan po natin ang your health is a priority. So, kung may mga symptoms po kayo ng ganyan, huwag kayong magpatumpik-tumpik. Okay? Huwag kayong magsiself-medicate. Huwag niyong hula-hulaan yung dahilan ng, uh, nangyayari sa inyo. It's always better to be safe than sorry. Huwag kayong mag-experiment ng mga uh, mga gamot like herbal medicine, mga over-the-counter medicine. Okay, huwag kayong mag, maghuhula-hula. Kailangan piliin pa rin po natin na maging safe po tayong palagi. So, kung na Ang video ito ay nakatulong. Sana po ay regalo niyo po sa akin ang pag-like sa video na to. Pakishare niyo na po sa mga kakilala ninyo na maaaring kailangan tong payo na to. And huwag niyo kalimutan na mag-subscribe. And tandaan po natin, alagaan po natin ang ating katawan dahil itong katawan po natin ay pinakamahalagang uh, bagay na magagawa po natin is ito po ay ating mapangalagaan para magamit po natin sa pagsisilbi sa kapwa ay higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos. Until next time po, and stay healthy. Bye-bye.